Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayon. Sa ating panalangin, tayo ay magpasalamat para sa biyaya ng kapanganakan ni Jesus, ang ating tagapagligtas. Sa kanyang pagdating, natamo natin ang pag-asa, kapayapaan, at pag-ibig na patuloy na nagbibigay liwanag sa ating buhay. O mahal na Panginoong Diyos, sa araw na ito ng Pasko, kami po ay nagpapasalamat sa pinakamalaking biyaya na ipinagkaloob ninyo sa amin, ang kapanganakan ng inyong anak na si Jesus. Salamat po sa inyong pag-ibig na walang hanggan, sa inyong pagsakripisyo at pagdating sa mundo upang magdala ng pag-asa at kaligtasan sa aming lahat. Panginoon, sa bawat sandali ng aming buhay, naway lagi naming maipagpasalamat ang inyong kabutihan at biyaya. Ang kapanganakan ni Jesus ay nagsisilbing paalala sa amin ng inyong walang hanggang pagmamahal at habag sa sangkatauhan. Salamat po sa pagbigay sa amin ng liwanag sa kabila ng aming mga kasalanan at pagkukulang. Sa araw ng Pasko, hinihiling namin na manatili ang inyong presensya sa aming mga puso at tahanan. Naway maghari ang kapayapaan, pagkakaisa, at pagmamahalan na dala ng pagsilang ni Jesus sa bawat pamilya at komunidad. Turuan ninyo kaming maging mapagpasalamat at marunong magbigay ng pagmamahal sa bawat araw ng aming buhay. O mahal na Jesus, sa inyong kapanganakan, kayo po ay nagpakumbaba at naglingkod. Naway maging inspirasyon ang inyong halimbawa sa amin na magbigay ng tulong sa mga nangangailangan, magpatawad sa aming kapwa, at magpakita ng malasakit sa bawat isa. Salamat po sa inyong mga aral na nagtuturo sa amin ng tunay na diwa ng pagmamahalan at pag-asa. Ngayong Kapaskuhan, ipinagdiriwang namin ang inyong pagdating. Naway ang aming mga buhay ay maging refleksyon ng inyong kabutihan at biyaya. Bigyan ninyo kami ng lakas upang maglingkod ng may kababaang loob at naway ang aming mga puso ay magpatuloy sa pagdiriwang ng inyong pagsilang araw-araw.
Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pag-ibig at gabay. Naway magpatuloy kaming lumakad sa inyong liwanag at sa bawat dasal ng aming pasasalamat, maramdaman ninyo ang aming tunay na pananampalataya. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin ng pasasalamat sa kapanganakan ni Jesus. Naway magdulot ng kaligayahan at inspirasyon ang kanyang pagdating sa ating mga buhay. Kung nagustuhan ninyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share upang mas marami ang makasama natin sa ating mga dasal ngayong Kapaskuhan. Maligayang Pasko po at naway pagpalain tayo ng Diyos ng kaligayahan sa bawat araw ng ating buhay.